Hello, fight fans! Maligayang pagbabalik sa aming pangalan ng channel kung saan dinadala namin sa iyo ang pinakabago at pinakamahusay sa mundo ng labanang sports. Ngayon, sumisid kami ng malalim sa potensyal na paghaharap sa pagitan ng dalawang mahusay na manlalaban, Terence Crawford at Israil Madrimov. Sa video na ito, susuriin namin ang bawat aspeto ng kanilang mga estilo sa pakikipaglaban, kalakasan, kahinaan, at potensyal na diskarte. Mula sa pagsusuri sa kanilang mga nakaraang pagtatanghal hanggang sa pag-iisip ng isang senaryo sa gabi ng labanan. Hindi kami mag-iiwan ng anumang bato upang malutas ang mga masalimuot nitong kapana-panabik na hypothetical matchup. Kaya, nang walang karagdagang ado, pumunta tayo sa pagsusuri. Bago tayo sumabak sa pagsusuri, kilalanin natin ang ating mga kalaban. Si Terence Bud Crawford ay isang multi-division world champion na kilala sa kanyang slick boxing skills, lightning fast reflexes, at knockout power. Sa kabilang banda, si Israil, The Dream, Madrimov ay isang paparating na prospect na may agresibong estilo ng pakikipaglaban, mapangwasak na kapangyarihan sa pagsuntok, at solidong teknikal na kasanayan. Samahan kami habang ginalugad namin ang mga background, tagumpay, at estilo ng pakikipaglaban ng dalawang mahuhusay na manlalaban na ito. Simulan natin ang mga bagay-bagay sa pamamagitan ng pagsusuri sa kwento ng tape para kina Crawford at Madrimov. Susuriin namin ang mga salik gaya ng taas, abot, edad, at mga talaan ng pakikipaglaban upang makakuha ng mga insight sa kanilang mga pisikal na katangian at potensyal na mga pakinabang sa ring. Sa pamamagitan ng paghahambing ng mga estatistikang ito, masisimulan nating maunawaan kung paano maaaring tumugma ang bawat manlalaban laban sa isa pa sa isang potensyal na laban. Kilala si Crawford sa kanyang versatility sa ring, na may kakayahang lumipat ng walang putol sa pagitan ng orthodox at southpaw stances. Sisirain natin ang kanyang makinis na footwork, tumpak na timing, at kakayahang mag-counterpunch ng may mapangwasak na katumpakan. Sa pamamagitan ng pag-unawa sa estilo ng pakikipaglaban ni Crawford, maaari nating asahan kung paano niya makokontrol ang bilis ng laban at idikta ang mga tuntunin ng pakikipag-ugnayan laban kay Madrimov. Si Madrimov, sa kabilang banda, ay nagdadala ng ibang dynamic sa ring sa kanyang agresibo, come forward na estilo. Susuriin namin ang kanyang walang humpay na pressure, malalakas na kombinasyon, at kakayahang ibagsak ang mga kalaban sa walang humpay na pagsalakay. Sa pamamagitan ng pag-dissect sa estilo ng pakikipaglaban ni Madrimov, makakakuha tayo ng mga insight sa kung paano siya maaaring tumingin upang ipataw ang kanyang kalooban kay Crawford at guluhin ang kanyang ritmo sa patuloy na presyon.
Ang bawat manlalaban ay may kanya-kanyang hanay ng mga lakas at kahinaan, at walang pagbubukod sina Crawford at Madrimov. Sa kabanatang ito, susuriin nating mabuti ang mga pangunahing katangian na ginagawang kakilakilabot ang bawat manlalaban, pati na rin ang mga lugar kung saan sila maaaring mahina. Sa pamamagitan ng pagtukoy sa mga salik na ito, mas mauunawaan natin ang dynamics ng isang potensyal na matchup at mahulaan kung paano maaaring gumanap ang bawat manlalaban sa ilalim ng iba't ibang sitwasyon. Upang magkaroon ng mas malalim na pag-unawa sa mga kakayahan nina Crawford at Madrimov, balikan natin ang ilan sa kanilang mga hindi malilimutang pagtatanghal sa loob ng ring. Mula sa nangingibabaw na mga tagumpay hanggang sa mahihirap na hamon, susuriin namin ang mga diskarte at diskarte na nag-ambag sa kanilang tagumpay sa esport. Sa pamamagitan ng pag-aaral sa mga nakaraang pagtatanghal na ito, maaari tayong makakuha ng mahahalagang insight sa kung paano sila maaaring gumanap sa isang potensyal na paghaharap laban sa isa't isa. Ang pagsilip sa likod ng mga eksena ng mga kampo ng pagsasanay ng mga manlalaban ay maaaring magbigay ng mahahalagang insight sa kanilang paghahanda para sa isang potensyal na showdown. Sa kabanatang ito, tuklasin natin ang mga regimen ng pagsasanay, mga kasosyo sa sparring, at mga strategic na pagsasaayos na maaaring ipatupad nina Crawford at Madrimov bilang paghahanda para sa kanilang paghaharap. Sa pamamagitan ng pag-unawa sa gawaing nangyayari sa likod ng mga eksena, makakakuha tayo ng mga insight sa game plan ng bawat manlalaban at kahandaan ng isip para sa laban. Ano ang kakailanganin para magwagi si Crawford o Madrimov sa isang potensyal na laban? Sa kabanatang ito, tutukuyin natin ang mga pangunahing salik na maaaring matukoy ang kahihinatnan ng laban. Mula sa pagsasamantala sa mga lakas hanggang sa pagsasamantala sa mga kahinaan. Susuriin namin ang mga diskarte at taktika na maaaring gamitin ng bawat manlalaban upang makakuha ng panalo. Sa pamamagitan ng pag-unawa sa mga susi sa tagumpay na ito, mas maaasahan natin kung paano magsisimula ang laban kung maghaharap ang dalawang mahuhusay na manlalaban na ito. Sa kabanatang ito, magpipinta kami ng hypothetical na senaryo para sa gabi ng labanan, na iniisip kung paano maaaring lapitan nina Crawford at Madrimov ang laban at kung paano maaaring mangyari ang laban. Mula sa pambungad na kampana hanggang sa huling round, susuriin namin ang mga potensyal na diskarte, diskarte, at taktika na maaaring gawin. Sa pamamagitan ng pag-iisip ng iba't ibang mga sitwasyon, maaari tayong magkaroon ng mas malalim na pag-unawa sa dinamika ng isang potensyal na matchup at kung paano maaaring umangkop ang bawat manlalaban sa iba't ibang sitwasyon sa loob ng ring. Habang lumalaki ang haka-haka tungkol sa isang potensyal na paghaharap sa pagitan ng Crawford at Madrimov, tingnan natin ang mga inaasahan at buzz sa loob ng boxing community. Mula sa mga poll ng fan hanggang sa mga hula ng eksperto, tutuklasin natin ang kasabikan.